Tayo tumitindig kasama ng mga kapatid natin ng mga inuusig dahil sa kanilang pananampalataya at pagtindig kay Kristo. Pagpapaalala sa atin na ang pag-ibig ng Diyos ang dahilan kung bakit tayo tumitindig. Ang pagkamuhi, pag-uusig ay walang kapangyarihan sa pagmamahal. Mas makapangyarihan ang pagmamahal dahil sa huli, ang liwanag ng pagmamahal ang magbibigay tanda sa atin na sa huli ang Diyos ang may kapangyarihan. Walang puwang sa pag-ibig ng Diyos ang kasakiman, panloloko, pag-uusig o pananakit. Sa pag-ibig, kaya nitong lusawin ang lahat ng pagkamuhi. Kaya nitong sakluban ang mga bagay na salungat sa pagmamahal. Kaya mga minamahal mga kapatid, sa ating pagpapatuloy sa ating banal na misa, paalala sa atin ng tanda ng Diyos ng kanyang pagmamahal na ang pag-uusig, pananakit, pagkamuhi ay walang kapangyarihan sa pagmamahal na tanda ng, na binigay sa atin ng Diyos, lalo't higit sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus.